As usual, mga boss, mga sir, magandang araw po. So tingnan natin itong mga, mga makina na to. So medyo may karamihan na ito mga makina to mga boss. Mga dadagdag na mga, mga makina. So, sa ano sa tingin niyo po ang gamit ng mga to? Sa mga nakakaalam sa mga ano, itong klaseng makina. Ano po ang tawag po dito? Ayan po. So, sinisita pa lang to. Ah, maraming makina naman to mga boss. Mga sir, mga nakakaalam po dyan, anong klase mga makina to? So, paki-comment naman po para karoon tayo ng idea. Comment, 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 comment. Kung ano po ang klaseng makina to, para saan po ito ang gamit. Para po idea tayo kung ano bang purpose ng mga makina na to. Ayan o. Shout out po dyan sa mga taga-suporta natin, ating mga followers. Shout out po. Shout out po kay Sir Dante. Ah, boss, ah, magandang morning. Ah, shout out din sa ating mga taga T V I P dyan sa Tacloban, sa Leyte. Shout out po dyan. Kaya ito, pinakita ko lang sa inyo mga upcoming na mga makina na ano, kinakabit. So, yung mga nakakaalam sa ganitong makina, comment po tayo para magkaroon tayo ng ano, mga idea ano mga pangalan ng mga makina na to.
Ooh, shout out po, shout out sa ating mga bagong followers yan. Maraming salamat po sa pag-follow. Sa ating mga subscribers sa YouTube, at sa ating Reels. Sana po, huwag po kayong magsasawa. Tuloy-tuloy lang mga boss, mga sir. Ayan, ah, hanggang dito po muna.